<clears throat> Nakikita niyong epekto doon sa ano, doon sa mga sinasabi ni Cong Garin na coded numbers na paulit-ulit, ano? At syempre may mga pahayag pa si D B M Secretary na naiinis nga daw siya. Anong sa tingin niyo? May kinalaman ba sila doon o ano bang ano, issue nila dyan talaga? Anong dapat nilang tingnan?
I think, Paolo, sangkot din si D B M Secretary Amenah Pangandaman. Ano, nakakalungkot man isipin kasi alumna din namin siya sa U P School of Economics. Uh, graduate siya sa Program for Development Economics ng U P School of Economics.
Mm.
Uh, pero ngayon nakaka-disappoint ano, na uh, complicit siya dito sa budget na ito. Um, kasi nga um, mukhang meron ng understanding uh, sa pagitan ng ehekutibo as well as ng mga kongresista na Uh, magsingit na agad ng mga malalaking pondo para sa mga pork projects nila. Kasi ito ay, uh, tandaan natin, ito ay bunga noong pagban ng pork noong twenty thirteen ng Korte Suprema. Kasi sinabi nila bawal na yung discretionary pork na kapag ka natapos na yung budget eh hindi pa identified yung mga projects.
Opo, opo.
Pero pwede, ang, ang mensahe ay pwedeng magsingit bago maaprubahan yung budget. At yun na nga yung naging sistema simula noon na ilagay natin lahat sa D P W H, i-identify na natin. Pero at that level pa lang, halimbawa, meron ng mga kausap ng mga kontratista, meron ng collusion sa pagitan ng mga district engineers, ng mga kontratista, ng mga mambabatas. Uh, so naging mafia na siya. At ngayon ay lumobo, palobo ng palobo itong pork project, uh, pork projects na ito.
Mm-hmm.
Bagong parang bagong scheme ito ng pang-i-scam sa taong bayan, ano?
Mm-hmm.
Para wala nang masabi na nag-insert sila. Oh, bago bago pa i-submit sa presidente, naka naandyan na, nakapaloob na.
Nakikita na.
So, parang ang lalabas pa nito, Prof J C, ay parang mas mapapadali pa ang deliberasyon dahil wala nang wala nang may I raise your hand na ano eh na magsasabing baka pwede naman itong ilagay diyan dahil yun nga nauna na ba,
Tama.
Pasok na eh.
bago pa pumasok sa pinto ng opisina ng presidente, naroon na eh.
<laughs> Oo. Saka ano eh, no?
Tamang-tama yun.
Sa kanila pala.